Hello guys, good morning sa atin lahat guys. O, ngayon magpapalipad tayo ng ating drone. Kasi matagal na siyang hindi nakalipad. Kung titingnan natin kung okay pa yung kanyang R C o kanyang lipad. Kung wala bang nabago mga idol. So ito nga pala yung aking controller. Yan. Hindi ko lang alam kung klaro dyan sa camera. D J I ang ano niya, tatak, uh, D J I Mini two S A yung aking drone na ito guys, yung una kong nabili. Nasa ano to, halagang twenty-five thousand. Yung aking unang, ito yung pinakauna-una kong nabili bago yung ating action camera, no. So hindi ko na siya nagagamit, matagal na. Uh, kaya itatry natin ngayon kung uh, okay pa ba siya, kung kung stabilization pa ba yung gumagana pa ba yung kwan niya. Kasi nung tinesting ko nung nag-ride sa na pa Batangas, parang lumalabo yung kanyang lens. Hindi ko lang kung hindi ko lang alam guys kung bakit, pero parang nagpapag yung kwan niya, yung lens niya pagka katagalan, no. Kasi meron parang hindi ata kwan, kasi medyo maulan nung nakaraan, ah, medyo mahamog, kaya ngayon siguro. So yan guys, ah, papaliparin na natin.
Take off. Home point updated.
Yan mga idol. Tagal na siya hindi nakalipad guys, kaya ngayon ah, susubukan natin kung ah, accurate pa ba yung kanyang ah, lipad, no, kanyang taas, o di kaya yung kanyang signal kung hindi nag uh, hindi na wawala. Yan mga idol, uh, tatry na natin kung uh, talagang okay pa siya paliparin, kung ayos pa, kung uh, wala pa ba tayong kaba sa pagdating sa ano, real drone shot sa ating mga video. So ayun guys, tara. Subukan na natin yung ating drone. Medyo maulan nga lang ngayon mga idol. Uh, ma mapag kasi nga hindi pa maganda yung panahon. So ayan.
Matatry naman natin to mga boss sa pagdating natin sa uh, Leyte, no? Kasi malapit na po akong uuwi. So ayan, may ibon. <laughs> Nilalapitan yung ating drone ng ibon. Uy! Puti. <laughs> Delikado. Ayan, nakalagpas na siya ng uh, papuntang uh, Arcon, uh, Arcontica, no? So okay pa rin naman kahit uh, medyo hindi siya nakata- matagal siya nakalipad. Maganda pa rin naman ang kanyang kuha, no, mga idol. Patataasin natin ng kaunti. So ayan, kitang kita yung view sa taas, no? Yun. Ito guys, sa may bandang likod na to ng ano, ng Arcontica. Ayan, oh. Ang ganda ng kuan, view sa taas. Pero talagang parang parang malabo mga idol yung kanyang kuha. Titingnan natin pagbalik ko nga yung lens niya, hindi ba siya nagpapag o hindi kaya nagkukuan mga idol. Kasi nga ang tagal na siyang hindi nakalipad. Mga siguro mga walong buwan na o mag apat na uh, anim na buwan, ganun. Okay pa naman yung kanyang R C guys. Nasa twenty-six yung kanyang R C, ayan oh. Hindi lang klaro sa camera, no, mga idol, pero yung kwan niya, yung kanyang R C is nasa twenty-five. Maganda yung signal natin ngayong araw mga idol, no? Hindi ko lang exact kung saan banda tong lugar na to, pero ang layo na niya. Talagang mahamog mga idol. Babaan natin ng konti. Parang nasa likod na ata to ng Salitran. Yan guys, oh. Ayan, humina na yung kanyang R C. Oh, tumaas na naman.
twenty-six R C, twenty-seven. Pabago-bago mga idol. Hindi ko na alam kung saan to banda. <laughs> Yung battery natin is nasa twenty, uh, ay, twenty eighty-one. Okay, balik ko na. twenty-seven R C. Ayun. Saan na ba itong banda? Babalikin ko na guys.
Return to home.
Sobrang layo na niya. Ang battery is nat nasa
Max altitude reached.
seventy-five yung battery niya. So okay pa rin naman guys mga idol. Kaso nga lang yung kanyang camera ay parang may nagpapag talaga sa gitna. Ang tagal ko na rin kasi hindi ginamit to. Na-stuck siya. Pero sa lahat-lahat ng kanya performance is okay naman yung kanyang signal. Pati yung kanyang battery is ayos naman. Wala namang nagiging problema, no. Yun nga yun guys, uh, pabalik na siya. Sisilipin natin kung saan. Sobrang layo na niya mga idol. <laughs> Makikita nyo guys pagka-upload ko, tingnan nyo yung ang problema talaga nito palagi yung is yung kanyang camera is yung kanyang lens. Nagkakaroon siya ng pag sa ilalim. Hindi ko alam kung paano siya tatanggalin guys, no. Ganito siya pagka parang medyo ma mahamog ganun. Pag masyadong pag, ganito ang kanyang kalalabasan na kuha. So yan, malapit na siya sa akin.
Sa banda. Ayun, ito. Ito na pala. Ito na siya guys. <laughs> Ayun, nandito na. Oh, accurate pa rin yung kanyang, yung kanyang, yung pag pinabalik mo, return to home, ayan, oh, landing na.
Landing.
So okay pa rin guys, uh, wala pa rin tayo naging, naging uh, problema sa kanyang paglipad, no. Ang kuwan ko lang guys yung kanyang camera kasi talagang nag, nagkaroon siya ng parang pag sa gitna. Dami pala langgam dito. Ayun oh, ito na. Nandito na mga idol. Sasakyan pala ba yun? Ito na, ito na siya guys. Accurate pa rin yung kanyang home point. Uh, hindi pa rin siya nagbabago. So nandyan pa rin yung kanyang pagka-accurate ng kanyang ano, home point. Talagang makakabalik yung ating drone pagka nawalan siya ng signal, automatic. Yun yung guys, anong ginagamit kong ano, tripod. <laughs> Upuan to, upuan guys kasi uh, hindi pa ako nakabili ng tripod. Uh, nag-order pa lang ako, hindi pa dumating.